Hi guys! So for today's vlog, nagki-crave nga kami kumain ng pares. So pumunta nga kami dito sa may Timog area para itry itong nagte-trending na pares dito sa Mr. Pares. So try natin kung masarap ba and worth it ba yung kanilang pares dito sa Mr. Pares na kainan na ito. So tara guys, samahan nyo kami and itry natin. Tara guys, let's go! By the way guys, ang tawag pala dito sa in-order namin na ito ay Pares Overload. So may combination siya ng bone marrow, ng slices of beef, and then may egg, and meron rin siyang chicharon bulaklak. So ini-edit ko pa lang ay natatakam na ako. So ito nga guys, yung bone marrow nila. Tingnan nyo yung loob. Yan. So ito yung makasalanang bone marrow. Kaya eat moderately. So ito na nga guys, it's a Sunday night and naghahanap kami ng makakainan dito sa may Timog, Quezon City. And ito nga yung na-find out namin, itong Mr. Pares. So madali lang hanapin tong spot nila kasi nasa tapat lang sila ng St. Paul the Apostles Church dito sa Mother Ignacia, Quezon City. So ayan nga guys, so ang daming gustong kumain and nakapila dito sa Mr. Pares. Pero don't worry, madali lang naman yung pila nila. So it only took us around 5 minutes para makakuha ng seat sa loob. And dito ka na kasi o-order rin sa may harapan nila. So this is the parking area. Yan, almost full na rin yung parking slot nila dito. Yan, nakakuha na nga kami ng chair dito sa loob. And dito kami pupwesto sa may side. Yan, si husband is umu-order na dun sa may counter area. So around this time, it's around 9 p.m. And ito na nga guys yung in-order namin. So pinaseparate ko yung soup at saka yung meat para kami na lang yung magpo-pour ng sabaw dito sa combination ng meat. Yan. So itong malaking bowl na to guys, ang tawag dito ay overload. So combination siya ng bulalo overload, may bone marrow, meron siyang beef chunks, and meron din siyang chicharon bulaklak and only rice, and meron siyang kasamang soft drinks. Tapos ito naman guys, yung smaller bowl na nakikita nyo dito sa may bandang itaas. Ito naman yung Pares Bulaklak Bagnet na may only rice, only soup, tsaka may isang bottle of soft drinks din. Ito naman ay 120 pesos.
Only rice siya, tapos only sabaw. Ito pa yung dalawa.
So ayan guys, natatakam na kami. Ibuhos na natin yung sabaw. Yan, dagdagan pa natin yung soup para mas masarap. Yan, tara guys, let's eat. Itadakimasu!
So ayan guys, habang hinahalo ko yung pares is nakakatakam na siya. So yan, lagyan natin ng rice. Plain rice pala yung gamit nila dito. So malasa naman yung itong pares na ito. So yan guys, tara let's eat, itadaikimasu. So ito naman yung smaller bowl. So meron siyang bagnet and meron siyang chicharon bulaklak. Masarap din to, is crunchy din siya. In fairness naman sa pares nila guys is malalaki yung beef chunks and malalaki rin and crunchy pa yung bagnet and yung chicharon bulaklak. So may palibreng egg. So yan guys, scoop na natin yung loob ng bone marrow. Yan. Pero eat moderately. By the way guys, unlimited pala yung kanilang rice at saka yung soup dito. Hindi na kami nag-order ng panibagong serving ng rice kasi mag-de-dessert pa kami mamaya sa Iceberg and kakain kami ng halo-halo. Kaya okay na tong isang serving ng rice. Tig-isa kami and nagpa-additional na lang kami ng isa pang serving ng soup kasi masarap yung soup nila. So yan guys, yan pala yung working area nila dyan, tsaka dyan ka order. So paglabas nga namin at tapos na kami kumain is nakita namin yung mahabang pila sa labas. Good thing na before kami pumasok sa loob is hindi pa ganun kadami yung kumakain. Pero nung pauwi na kami, yan na guys yung pila sa labas. So ngayon guys, tapos na tayo kumain and lilipat na tayo sa kabilang side. Tayo naman guys ay magde-dessert dito na sa Iceberg. So tara guys, park na tayo dito sa may Iceberg. So tapat lang siya ng Mr. Pares. Yan. So dito tayo ngayon guys sa Iceberg. And nakapark na tayo dyan sa harap and pasok na tayo sa loob. And mag-dessert naman tayo ng kanilang famous and legendary halo-halo. Isa to sa favorite kong halo-halo kasi you can never go wrong pag dito ka kumain sa Iceberg ng famous halo-halo nila. So tara, order na tayo dyan sa counter. So around this time is konti na lang yung kumakain kasi time check is already 10:10 p.m. So yan guys, kain tayo ng halo-halo. So yan, naka-order na tayo ng halo-halo and ito palang halo-halo nila ay it cost 218 pesos. So meron na siyang kasamang 2 scoops of ice cream. So hati na kami ni Habi dito kasi ang laki ng serving. So ayan guys, tara let's eat! Itadaikimasu again! Kain po tayo ng dessert. So aside from the famous halo-halo ng Iceberg is nag-order rin kami ng Clubhouse sandwich. Ito naman Clubhouse sandwich guys ay it cost 318 pesos.
So itong clubhouse sandwich nila, it comes with a potato chips and ididip mo siya dito sa sour dressing nila na perfect combination nitong clubhouse sandwich and at the same time yung sweet na halo-halo. Tara guys, kain tayo! You can never go wrong talaga pagka sa Iceberg ka kumain ng halo-halo. Sobrang sulit siya. Yung ganitong serving is good for 2 persons na. So, isa to sa mga favorite and homegrown na kinalakihan kong halo-halo dito. So, isa talaga tong must try na halo-halo dito sa Iceberg. So, tara guys, let's eat! By the way guys, open pa lang Iceberg dito sa may Timog hanggang 1:30 a.m. So, perfect talaga sa mga nagki-crave, especially us, ng late night na malamig, especially ngayong summer is waving na. So that's it for today, guys. I hope you learned something today. Subscribe to my channel, Froggy Bear Travels, for more travel and informative vlogs. Bye!